Great day! Mabuhay ka, boses! Walang testimonya kung walang pagsubok. Hindi talaga ito madali kasi kailangan mo yung hirap na yan para mabuo kung sino ka talaga. Kaya dapat marunong kang mag-adjust. Dapat marunong kang sumabay. Dapat kaya mong mag-adapt sa kahit anong sitwasyon. Ah, bakit? Kasi hindi mo alam kung anong dadating. Minsan biglaan, minsan walang warning. Pero wala kang choice kundi lumaban. Kailangan mong maniwala na magiging okay ka. Kahit walang ebidensya, kahit hindi mo maipaliwanag, kahit walang logic, wala kang pwedeng ituro para sabihin, ayan ang dahilan kung bakit kakayanin ko to. Pero yan mismo ang dahilan kung bakit kailangan mong maniwala. Faith yan. Trust yan. Kahit hindi mo alam paano, kahit hindi mo makita ang daan, alam mong makararating ka. Ano ba talaga ang magpapasulit sa'yo sa lahat ng sakripisyong to? Ano yung dahilan kung bakit hindi ka dapat sumuko? Ano yung magpapatayo sa'yo tuwing gusto mong bumagsak? Tingnan mo ang sarili mo. Hindi mo na kailangang hanapin sa iba ang sagot. Hindi mo na kailangang hintayin ang rescue kasi ikaw mismo ang superhero mo. Lahat ng kailangan mo nasa loob mo na. Oras na para bumangon at maging pinakamagandang bersyon ng sarili mo. Kung matumba ka, bumangon ka mula sa loob palabas. Sabihin mo sa sarili mo, kaya ko to. Wala akong espesyal na talento pero meron akong pambihirang pagpupursige. Nang kaya ko. May kakayahan akong gawin to. Gagawin ko. Kailangan ko. Dahil may umaasa sa'yo. Hindi, kaya hindi ka para manatili sa ilalim. Hindi ka para maging komportable sa baba. Itigil mo na ang pagrereklamo. Tigilan mo na ang pag-iyak. Oras na para mag-focus. Kapag nagsimula kang pagdudahan ang sarili mo, talo ka na. Kapag hinayaan mong lamunin ka ng takot at ti panghihina, tapos na ang laban. Kahit hindi ka pa sigurado, maniwala ka muna. Kailangan mong maniwala sa sarili mo, sa produkto mo, sa serbisyo mo, sa pangarap mo. Araw-araw kailangan mong ibenta ang sarili mo sa sarili mo. Araw-araw kailangan mong sabihin sa sarili mo, kaya ko to. Kung nagawa ng iba, magagawa ko rin. Magiging record breaker ka, magtatagumpay ka, basta lumaban ka. Dahil hindi mo makukuha sa buhay ang gusto mo, makukuha mo kung ano ka, gusto mong gumanda ang buhay mo. Umpisahan mo sa sarili mo, mas bigyan mo ng oras ang pagpapalakas sa sarili mo kaysa sa kahit ano. Ayusin mo ang pag-iisip mo. Palitan mo ang mga negatibong bulong sa utak mo ng mga positibong paniniwala. Kasi ikaw ang bida sa buhay mo. Ikaw ang direktor. Ikaw ang sumulat ng kwento mo. Ikaw ang magpapasya kung magiging blockbuster o flop ang buhay mo. Kapag mahal mo ang pangarap mo, hahayaan mo bang matalo ka ng takot? Hindi! Dahil yung gutom mong magtagumpay, ah, yan ang magtutulak sa'yo para lumaban. Maging risk taker ka. Itaas mo ang standards mo. Huwag mong hintayin na maintindihan ka ng iba.
Hindi lahat susuporta sa'yo. May mga tatawa sa'yo. May mga magdududa. Pero huwag mong sayangin ang oras mo sa kanila. Lumayo ka sa mga taong walang pangarap. Lumayo ka sa mga hindi pa sumubok lumaban. Huwag mong asahan na maiintindihan nila ang apoy na nasa loob mo. Minsan may mga taong galit lang kasi lumalaban ka. Hayaan mo sila. Huwag kang makinig sa mga walang ginagawa pero ang daming sinasabi. Hayaan mong ang buhay mo ang magsabi ng "I told you so" nang hindi mo kailangang magsalita. Gamitin mong gasolina ang bawat pangmamaliit sa'yo. Tuwing may magsasabi na hindi mo kaya, patunayan mong mali sila. Ngayon na, marami na ring bumangga sa akin. Marami na ring sumubok pabagsakin ako. Pero alam mo kung ano ang kaibahan ko sa kanila. Ako ang leon, hindi ako gazelle na naghihintay ng inspirasyon. Ang leon hindi nagdadrama, hindi umaayaw, hindi sumusuko. Ang leon, nangangaso. At ikaw, ikaw rin dapat ang hari ng laban mo. Hindi dahil mayabang ka, pero dahil ikaw mismo dapat ang unang maniwala sa sarili mo bago pa ang iba. Kaya sige, bumangon ka. Gawin mo kung ano ang dapat mong gawin. At ipakita mo sa mundo na ikaw yung taong hindi basta-basta natitinag.